Magandang araw mga kasolar. So muli tayo nagbabalik, ang inyong kasolar si Sola Renz. So, Happy New Year. Happy 2024 New Year na, no? So ngayon, balik tayo sa mga tinetest nating battery at kasama na yung tutorial. At ito nga ay isang uri ng LiFePO4 battery. Ang brand nito ay HIGEE. Kaya ko naisipan na gawin ito ngayon dahil ang HIGEE ay merong dalawang klase. Meron yung isa na battery management system ay isang simpleng DALI BMS or battery management system lang, pero walang active balancer. So ito na yon, ito na yung isang klaseng yon. Ngayon may bagong lumabas na HIGEE, same brand, same packing, pero iba ang nakalagay na battery management system. So yung battery management system nun ay mayroong communication cable sa inverter na gagamitin. At kaparehas na walang active balancer yon. Pero pagka ganun ang type ng iyong BMS ay para sa akin hindi ko na nire-recommenda na lalagyan pa ng active balancer kasi yun ay kauri ng Seplos BMS o battery management system. At kusa nang nagbabalanse yun. Actually mas maganda pa nga dahil nagkaroon ako ng experiment niyan. Mas maganda pa na hindi nalagyan ng active balancer pagka ganun ang type ng BMS na gagamitin. Kasi meron ng self-balancing yon at naka-integrate na doon mismo sa BMS assembly. Pero ito ngayon, dahil nga old brand ito, ay nilalagyan ko ng active balancer. So ito. At yung mga tanong ng ating mga subscribers tungkol dito sa HIGEE brand na battery, yung sinasabi nila na madali daw maglobat at kahit bago pa lang, pero pag yung itinaas naman na uli yung breaker na eto ay mataas pa rin yung charge. So napansin ko lang ano mga kasolar, habang nilalagyan ko nito itong mga balance wires ay itong mga terminal na to ay maluluwag. So ito maluwag din para sa balance wire. At yung isa rito maluwag, itong sa terminal post niyan, yung nut, at maluluwag nga talaga yung iba. So pagkaya nito, ito maluwag ito. So Ang tendency niyan, hindi masyadong kumakapit, ano? Hindi masyadong nakakadaan yung amperahe at saka voltahe, kaya nagka-cut or nagsha-shutdown yung inverter na nakalagay kahit medyo mataas pa yung battery voltage. So hihigpitan ko ito mamaya at ito nga ilalagay natin dahil wala itong active balancer at ayan yung BMS niya ay isang simpleng uri lang ng BMS at kinakailangan talaga natin na malagyan ng active balancer. So rin obserbahan ko kung magiging maganda yung resulta ng experiment natin ano, sa paglalagay ng active balancer. So yung mga iba na ang concern ay yung tinatawag na warranty, pwede nyo namang sabihin or kausapin yung inyong seller kung pwedeng kayo na mismo ang maglagay ng active balancer para dyan. At ako, ang sa akin kasi, hindi ko na pinaalam ito dahil nga itong battery nito ay for experimental purposes para sa akin. So hindi ko na sinabi na lalagyan ko ng active balancer, pero alam ko mapapanood naman ito ng seller. So at least malalaman niya na meron tayong modification na ginawa. So dun sa warranty, kagaya na nga ng sabi ko, kinakailangan na ipaalam nyo rin doon sa seller nyo kung sakaling kayo ay maglalagay ng active balancer or kung anong modification ang gagawin nyo rito. So itutuloy ko lang mga kasolar, ano? At hihigpitan ko yan lahat. At meron pa ako natitira na 6 na leads yan. So titignan natin mamaya kung mag-okay. Ayan. Bago tayo mag-test ng continuity test, dito tayo magte-test niyan. Ayan. Ayan. Ingat lang mga kasolar kasi parehas ito na ano, walang balot, kaya dito ang hawak ko para kung sakaling mahulog man hindi tayo magsho-short, no? So yun ang kailangan natin. At kahit pa paano maglalagay ako ng guantes para medyo humigpit. Saka medyo matalim itong mga to para hindi tayo masugatan. Okay.
Ayan. Ayan, sana makita nyo, no? So dito yung sa 0. Kasi itong mga to, ang number nito 0, 1 hanggang 16 yung dulo. So 0, 1 to 16. Kasi 16 series tayo at lahat ng itong blue na ito ay positive. So ito lang yung negative, yung nag-iisa. Ayan, 3.2, the next 6, dapat 9 yung susunod. 9, then 12 or mas mataas, 13. The next ay 15, supposed to be, pero 16 na yan, okay lang. 16, dapat 18 pero naging 19, okay lang kasi LiFePO4 na tayo. Dapat 21 ito, so 22.3, ibig sabihin mataas pa yung charge ng battery. At sumunod ay 26, so dapat 24 volts na to kasi nasa 8S na tayo. Pagdating sa 9S, eto 29 volts. So dapat sana 27 yan. So pagdating sa 10S, ayan, 10 series. So 9, 42, 45, 49, and 52 volts. So 52 volts na. At 1 ampere lang yung kanyang balancing current. Ayan, so 16 series, positive at saka negative. Ayan. At papasok natin yan dito. Ayan. Oh. Ayun, so makikita nyo mga kasolar, umilaw na yung green. Eto, ayan. So, ibig sabihin na okay na yan. Nagbabalance na. So maganda rito mga kasolar, plastic, ano. Plastic lang yung ating active balancer. Yung casing. At subukan natin. So ayan na mga kasolar, no. Mayroon na tayong, ayan, meron ng voltage. Mataas na yung breaker. So 53 volts. Ayan. So, subukan na natin paandarin yung ating inverter. Ayan, okay. So yan ang ating inverter ngayon. At kasalukuyan nag-charge. Ayan. So ibig sabihin mga kasolar ay okay na yung ating battery na merong active balancer. Ayusin ko lang to.
Okay, so ilalagay ko sa current, ayan, 2. 2 amperes lang. Tinapat ko itong bilog na to. Ayun, may 0.5 current. So, ibig sabihin mga kasolar, bumabalanse na. Yung active balancing feature niya ngayon ay kasalukuyan ng gumagana. Kasi nga meron na to. Ayun oh. So, 0.5. Try natin sa kabila kung ilan. So, random lang tayo. Kahit dito na tayo kumuha. Ayun, 0.52 naman, ano? 0.52. So, ilan yung kanina sa kabila? Dito. Ayun, bumaba. 0.51. Ayan, 0.51. Balancing current. Ayan, 52.4. So, nagbabago. 5.09. Yan na yung charge natin dito sa battery. Ayun, medyo bumaba naman dito. 0.499. Medyo tumataas, no? 0.498. So, yun lang mga kasolar. Maraming maraming salamat sa panonood. At usap tayo sa susunod na video. Muli, ang inyong kasolar, si Sola Renz.